Ito boy, nagre tayo boy. Primer yan boy. Ayan, tumira tayo ng base ng orange na rin boy. Ayan boy. Color na ito boy. Orange with metallic gold. boy, yung gandang kulay boy. Kamahalin kulay yan boy. Shout out sa may boy. Bam bam narbasa boy from Kamantangan. Ayan boy, tinira na natin yan boy. Inapen na natin ang ating orange with metallic gold boy. Mamahalin. Ayan boy, nag-orange na siya at nag-glossy na boy. Papa, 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 Sino sino boy Color pa yan boy Wala pa yan top coat boy Top coat yan boy Silaw ko silaw kay boy